Hello guys, magandang gabi. It's me again, Kamote Ka T V. Ayan. Welcome, welcome sa YouTube channel ko. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan guys, subscribe nyo ako. Sa mga gusto mag-Macau at sa mga nandito sa Macau. Guys, check nyo yung playlist ko. Yung mga naghahanap ng agency location dito sa Macau. And guys, uh, pwede nyo rin ako i-like sa F B page ko. And
我一睇架車炒落地嗰啲花痕，我估撚到你係
message, message nyo ko doon. Kung may mga katanungan kayo na hindi nyo masagot-sagot and baka alam ko about sa Macau, about sa paghanap ng trabaho dito. Yan. Salamat guys sa support nyo. And ayan. Shout out, shout out sa mga nandito sa Macau na naghahanap ng trabaho. <laughs> Ayan. Eh, mga gusto ko yung naghahanap ng trabaho tapos masisipag. Yan mga gusto ko yan eh. Mga ganyan eh. Yung hindi nawawala ng pag-asa. Yan mga favorite ko eh. Yung uh, kahit sabihin natin paubos na yung visa is andyan pa rin. And masipag pa rin. Diba? <laughs> Ayan, shout out, shout out sa mga mandirigma dito sa Macau. Tama yan, huwag kayong susuko guys. And uh, lagi nyong isipin kami. Kasi kami, nandyan kami dati sa ano nyo, sa place nyo. And ngayon, finally, and uh, sa awa ng Diyos, dahil sa dasal, nagkaroon kami ng trabaho. Ganun talaga, minsan, darating talaga yung time na mawalan ka ng pag-asa, kala mo wala na. Guys, uh, huwag tayo panghinaan ng loob kasi challenge sa atin yan. Kung hanggang, hanggang saan yung tibay natin, di ba? Ayan, shoutout sa mga umuwi na. Ayan, may mga nabalitaan akong mga mandirigma natin na umuwi na. And wala talaga daw. Uh, nakakalungkot yung mga umuwi na and uh, sayang, sayang yung sinimulan mo na hindi mo tinapos. Nakakalungkot. Nalulungkot ako sa mga umuwi na hindi na pinagpatuloy. And uh, tingin ko is hopeless na yun. Wala na, wala na talaga. Kasi nga guys talaga, sa totoo lang dito sa Macau, mahirap naman talaga. Mahirap maghanap ng trabaho. Mahirap sa mga, tingin ko lang ha, based sa experience ko guys dito. Based, based yun sa naging experience ko na sa paghanap ng trabaho, kaya naman. Sabi, kahit sabihin natin na, ano eh, kahit sabihin natin may experience na ako dito sa Macau, nagkaroon ako ng experience dito guys sa Macau before. Pero nag-umpisa din ako dati sa ano eh, Nag-umpisa din kasi ako dyan sa inyo. Pagdating ko sa Macau is hindi ako pumunta dito ng Macau na may trabaho agad. Naghanap din ako. Tapos, nung nawalan akong trabaho, siyempre, naghanap ulit ako. Nawalan ulit akong trabaho, naghanap, ganun lang, paulit-ulit lang. Hindi na ako natatakot kasi alam ko na yung diskarte dito, guys. Kaya dapat magkaroon din kayo ng diskarte. Diba? Yung mga umuwi, walang diskarte yun sa mga shoutout sa mga hindi nakahanap dito sa Macau. Sa una, ibig sabihin is kulang ka pa, kulang ka pa sa diskarte. For sure, pagbalik, yung mga nag-Thailand, pagbalik nila nagkaroon na ng trabaho. Kasi nga, alam na nila diskarte, di ba? Dapat hindi mo na paabutin yun ng mag-exit ka pa ng Thailand. Diba? Hindi mo na antayin maubos yung visa mo bago ka magkaroon ng diskarte. Ang daming pwede applyan dito sa Macau. Mag-online ka. Kasi alam ko yung iba di nag-online. Puro ano lang, puro punta lang sa agency, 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 araw-araw. Idol, lagi naman ako napunta sa agency, araw-araw ako nag-apply. Oo nga, wala kang diskarte. Hindi, hindi lang kasi dito sa Macau is apply ka lang ng apply. May diskarte din yan. Marami kayo, hindi, hindi ka lang mag-isa eh. Diba? Hindi, hindi ano eh, hindi, ang laki ng aso. Nag-a-apply din to eh. Hmm, laki. Ayan guys, yung diskarte kasi dito sa Macau is gawa ka ng ano, gawa ka ng paraan. Hindi lang hanggang doon ka lang. Kung na, na ano mo na, na, na yung tawag doon, yung araw-araw ka nag, nag-a-apply, sabihin natin drop box ka araw-araw, pasap, walang nangyayari sa isang linggo. O, tingin mo sa ano eh, mag-ano ka na, mag-iba ka lang ng ano, strategy. Mag-ano ka naman, mag-online na yan. Online apply, walk-in, o, yung ganun, para marami kang option. Isa sa mga dahilan kung bakit tayo nafe-failed is nag, tinatamad tayo eh. Diba? Tinatamad tayo mag-online. Diba? Tinatamad tayo mag-pupunta sa mga agency na mga, yun, yung nandyan lang, malapit yung pinupunta natin. Tapos kulang tayo sa diskarte. Kulang tayo sa diskarte eh. Kung, guys, kung sa totoo lang, kung wala, wala talagang diskarte kayo eh. O, sa totoo lang, wala diskarte yung mga, dapat pag nandito ka sa Macau, magkaroon ka ng diskarte. Diba? Ang daming pwede applyan dito. Kung may applyan ka na isang agency, dapat meron ka sa C V mo. Example, mag-a-apply ka sa, kasi karamihan guys dito sa Macau, mga, mga ano, mga mandirigma. Pansin ko ah, marami akong tinanong na mandirigma, marami nag-P M sa akin, tinitingnan ko yung C V. Kulang. Example, Sabi na, araw-araw sila nagpapasa. Titingnan ko yung C V nila. Nagpapasa sila sa cleaning agency, wala pala silang cleaning, cleaner na ano, cleaner na experience. O, useless lang yung pasa mo kahit buwan, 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 ano, kahit maya-mayain mo yan, tambakan mo yan ng C V, is hindi ka pa rin maano dun kasi wala kang experience. Diba? Lagyan mo kasi dyan ng experience, cleaner. O, at least, pasok ka dun, may chance ka. Eh kung wala kang nakalagay dun, na wala kang chance, huwag ka na magtaka. Uh, mag-apply ka dun sa ano, example, mag-apply ka sa security, tapos walang security yung C V mo. Uh, useless lang, ah, kahit isang taon ka dyan mag-apply, di ka masiselect talaga. Diba? Isipin nyo lagi, example, mag-online kayo sa hotel. Oh. Tapos wala kayong room attendant, tapos cleaner. Wala din. Kaya dapat kayo sa mga applyan nyo is dapat meron kayo para sure ball yun, meron yun, may chance ka. Pero kung wala ka nakalagay doon na experience, ah, wala yan. Malabo yan. Huwag ka na magtaka. Diba? Huwag ka na magtaka. Tapos, wala, walang diskarte kayo, wala, di kayo nag-iisip eh. Basta ginagawa nyo lang araw-araw, ganun, di nyo na, di nyo ba napapansin yun na yung nangyayari sa isang linggo? Oh. Pagpansin niyo sa isang linggo na wala nangyari is kailangan nyo nang baguhin yung ano nyo. Baguhin nyo na yung sistema nyo. Ganun. Kasi kung di nyo babaguhin, maubos na lang visa nyo, is ganun pa rin. Check nyo yung mga C V nyo. Check nyo guys yung mga number nyo, yung mga dito sa Macau. Check nyo yung mga number nyo, baka wala kayong load. Importante dito may load. Kasi pag wala kang load, is di ka matawagan. Hindi ka matawagan ng agency, kahit sino, di ka rin makareceive ng message. Yan yung pangit dito sa Macau, yung ano, yung, yung SIM card, pag walang load, di ka matawagan. Unlike sa Pilipinas, kahit wala kang load, okay lang. Matatawagan ka, makaka-receive ka ng message. Dito wala. Kaya yung iba, guys, ano nyo muna, ano nyo lagi number nyo, diba? Damihan nyo experience, wala namang ano dito, hinihingi, hinahanap na certificate of employment. Diba? Damihan nyo kasi pag dinamihan nyo dyan, yung alam mong may quota, dito, may example na may narinig kang quota, gardener, at mag, ano ka na, dok-, doktorin mo na yung C V mo, lagyan mo na ng gardener, apply ka dun sa narinig mong agency na may quota. Di ba ganun? Hindi yung, hindi, apply ka ng apply dun sa cleaning agency, tapos wala ka palang cleaner. Ano yun? Tapos magreklamo ka, wala namang tawag, di naman tinawagan.
Kasi, kasi nga, wala kang experience dun. Kaya ganun. Diba? Dapat kung anong in-apply mo is meron ka. Diba? Example, flower shop. Apply ka dun, tapos wala ka palang flower shop na experience, useless lang. Niloloko mo lang sarili mo. Tapon ka lang ng C V sa basurahan, parang ganun. Hmm. Ganun mangyari guys. Totoo yan, oo. Yung sa mga hotel, mag-apply kayo online. Maganda yan. Tapos maya-mayain nyo send doon. Diba? Diskarte guys, diskarte guys, diskarte. Sa mga restaurant, maglagay kayo ng dishwasher o kaya kitchen helper. O. Ganun, para may pasok ka doon. At least, may dis-, imposible na walang dishwasher sa mga restaurant. Meron yun. At least pasok ka doon, di ba? Kahit dishwasher ka lang, pwede na. Basta makapasok ka lang doon. Ganun yung ibig ko sabihin. Ang daming ano dito mandirigma guys na walang ex-, walang mga experience. Isa lang, dalawa, tatlo. Wala yan. Ku-, kulang yan. Damihan nyo kung pwede, sampu, lima, pwede yun. May laban ka nun. Pero kung isa lang, dalawa, tapos yung mga experience pinaglalagay sa Pilipinas, salesman, ah, ano pa ba? Ah, promodizer. Wala yan. Hindi yan kailangan dito. Huwag kang mag-hotel, pwede pa. Mga room attendant, cleaner, yan, pwede yan. Janitorial, pwede yan. Pero yung ro-, promodizer, sales, salesman, wala yan dito. O bagger, wala yan. Huwag kayong maglagay ng mga ganong trabaho dito sa Pilipi-, Pilipinas. Ah, yung mga management. Huwag kayong maglagay dito kasi hindi, hindi tayo pwede dyan sa mga management, ganon, mga, ah, government employee. Wala, hindi yan, hindi tayo pwede dyan. Hindi tayo allowed dyan. Ah, yun yung gawin nyo. Kung anong, kung saan kayo mag-a-apply, dapat meron kayo. Diba? Mga hawak ng agency na yan is cleaner. Dapat may cleaner ka ri-, ka rin. Example, yung agency na yun is may hawak na mga security. Dapat may security ka din. Diba? Example, mga logistic yung agency na yun, dapat may logistic ka. Delivery, helper, ganun. Kasi pag logistic guys is mga ano yan, mga cargo yan, mga, ah, truck, tracking yan, tracking. Diba? O yung example sa ano, sa D H, domestic helper na agency, wala kang domestic helper doon na nakalagay, wala din, di ka doon po, di ka tatanggapin doon. Kasi wala kang experience eh. Diba? Kahit anong apply mo doon, walang experience, so useless lang, tapon lang yung C V mo. Ganun guys gawin nyo pag nandito kayo sa Macau, yung mga papunta dito. Yung mga umuwi dyan is, ayan na, uh, ka, balik kayo kung kaya pa. Pero kung sumuko na talaga kayo is, ah, Good yun. <laughs> Diba? Hindi talaga para sa inyo Macau. Baka doon kayo sa ibang lugar. O kaya uh, sa ano, Middle East. Yan. Madali lang doon sa Middle East. Yun nga lang, madali pero mababa sahod. <laughs> Yan. Sa Macau, mahirap pero mataas. Diba? Tsaka malapit lang sa Pilipinas. Diba? Pwede mo lang ano yun, liparin kung aswang ka. Pwede ka lumipad alas dose ng gabi eh. Tapos balik ka rin ng mga alas tres. Huwag ka lang paabot ng umaga. <laughs> Ganon, lapit lang. Yan ang kagandahan dito sa Macau. Diba? Eh wala kasi kayong diskarte eh. Hindi kayo tiyaga. Diba? Wala eh. Ganon talaga eh. Tanggapin na lang natin na mahina talaga tayo. Diba? Kaya yan. Kaya naman. Pag talagang tiyaga lang. Kung hindi ka pinalad na ngayon, balik ka. Diba? For sure, pagbalik mo, hanggang pangatlo, apat, lima, hanggang makahanap ng trabaho, huwag ka lang suko. Sherwin nga, yung kaibigan ko, isang taon, di ba? Hindi sumuko. Ikaw nga, three months pa lang, suko ka na, iyak ka na eh. Diba? Isipin mo yung one year, guys. Ngayon, may trabaho na yung ano na yun. Diba? And yun lang guys, and dasal lagi araw-araw para i-guide tayo ni Lord. Yun lang guys, thank you so much and sana may natutunan kayo. Love you all.